Pero may natumbang kahoy. Sa likod nung nasunog na bahay, may another bahay doon. Sabi ko, kailangan makuha ko yan. I-frontal natin. Kuha natin. Kasi, kako, warsyak sila. Nagsigawan sila. Eh, no? May mga tinamaan na naman doon. Yung nakadalaw kami ng putok sa 90RR. So, nag-ipon ako. Ang naipon ko doon, around siyam kami. No, yung sa katabi ko, yung iba kasi di ko pwedeng magalaw dahil siya nanggagamot doon. Sila Galsim, sila Bulawan, hindi ko sila magalaw doon. Busy rin sila doon. May kalaban din doon sa bandang school eh. So, nung inipon ko si Tyros, ako, Kipot, ano si Jack Dansalan. Si Jack Dansalan, Tausog yan, na naapasok namin yan sa special enlistment, no? Taga Parian Bauno. Matapang na bata yan. Mangkin ni Kapitan sa Parian Bauno noon, si Muja. Ngayon, mga more or less siyam kami. Ano pa rin ako, wala kaming tama eh. Ako, si Cuevas, Tyros team leader, Kipot, si Arancilio, okay pa, no? At saka si Orozco. Mga more or less siyam kami. Sabi ko, nag-ipon-ipon kami, short briefing ako. Yang likod ng ano nito, nasunog na bahay, pag makuha natin yan, panalo na tayo. Maubos natin sila. Ako, andyan sila, last na lang nila yan kasi tubig na yung wala na silang mapwestuhan. At saka doon sa tubig doon, sabihin natin around 1K siguro o 500 meters. Nakapwesto naman actually doon sila Sandro Alves. O, siya sa Riverine Company. Andun sila, yung sa side ng Lampinigan. Hindi naman kalayo ang Lampinigan doon sa Balatanay na yan eh. Andun sila Sandro. So, ibig sabihin, hindi makapag-reinforce kung mayroon man sila sa dagat. Hindi maka-reinforce because mayroon doon tropa ng Riverine Company. Nakalimutan ko ano yung company ni Sandro Alves. So, kakulas na yan. Kailangan ma-assault natin yung posisyon na yan. May mga tama na sila, mababa na yung moral nila kasi yung putok nila, pa ilan-ilan na lang, no? Pakunti-kunti na lang putok nila. Ano na yan sila? Demoralized na yan sila. Eh, dito sa likod ko, halos nawawala na rin kasi yun na yung ina-assault na ni Monching Almodovar dito sa likuran namin eh, yung sinasabi ko na Budbulawan. Ngayon, yung inipon ko yung ano, sabi ko, assault tayo ha. Pag mag-assault tayo para matakot sila, habang puputok tayo, linya tayo ganyan. Pag sabi, assault, takbo. Ah, tapos side to side lang ha. Ah, ganun, ganun. Para matapang, parang yung mga Maori tribe, yung mga Aztec, ganyan. Ah, <laughs> ganyan. Tapos may mga ano pa dito, warrior ba? Dapat sigaw tayo. Ah, tapos pagdating natin dyan sa may yung gilid ng semento, cover tayo. Tapos sa kabila, meron ding ano, meron ding mga puno eh. Kuha ka agad ng puno ha. Bago tayo another leapfrog tayo, another move forward na naman tayo, tapos putok uli.
Yan na yun yung briefing. Sabi ko, ready! One! Kasi wala pa, isa-isa na lang putok eh. Takot kalaban. Ready! 1, 2, 3! Ah! Sigaw kami, putok! Boom, boom, boom! Katabi ko si Dansalan, Casimiro, Mauro Casimiro, dito si Partible. Si Partible na wounded. Wounded na pala si Partible noon, no? Na-wounded na sa Partible. Si Castillo, kasama ko si Castillo. Kasama ko pala siya noon. Tama pala. Kasama ko si Partible doon siya na-wounded nung assault namin. So kami, ganyan, ha? Putok, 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 hanggang malapit na lang. Ang tatakbuhin lang naman namin, 15 meters. Pero, parang 100 meters. 15 meters kapag under fire pala. Iba yung ano mo, no? Focus lang kami kasi dapat hindi kami matamaan, yun ang iniisip ko. Tapos nung na-cross namin yung kung saan po nabaril yung isa, yung una, nung na-cross namin yung bahay na yon, meron palang nakaabang doon. Sabihin natin siguro 5 tao, 10 tao yon. May moske doon, may masjid. Galing, isimentado rin yung masjid na yon. Pumuputok sila galing doon sa masjid. Tak, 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 bum, bum, bum. May RG, may ano, 2, 3. Close fight. Pagsilip ko ganyan, sus, daming ano doon, daming Abu Sayyaf na numutok doon. Pinutokan namin ganyan. Natumba na yung si Partible, Castillo, si Casimiro. Si Casimiro may tama sa mukha dito. Tumagos dito. Nagpasalamat ako kasi dahil doon sa nagsigaw kami, ganyan, si Casimiro, ang tama ng bala, tagos dito. Kung naka-cross yun, ubos ang ngipin niya doon, baka yung dila niya tinamaan doon. So, dito, ganyan. So, sa harapan ko, labas dito sa ano, yung dugo niya, pati dito sa gilid. Oh, sir, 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 sir. Ako kinakausap, sa akin nakatingin. Dalawa sila. Si Castillo pa. Nakahiga si Castillo. Sino yung pipiliin ko dito? Ang natira na lang sa harapan ko, dalawa na lang na tropa. Si Kipot at saka si Tyros. Dito sa kanan ko, ang natira si Dansalan. Sir, may tama rin ako, pero nakita ko sa kamay niya. Sir, daplis lang, kaya, kaya, kaya. So si Dansalan nakatulong dito sa kanan. So tatlo. Ako yung andito, si Partible. May tama dito sa katawan ng tama ni Partible noon eh. Sabi ko, dong, to, takbo, takbo, kaya pa yan, takbo. Nakatakbo si Partible. <laughs> Nung una parang lumuran na eh, nilimutla na eh. Takbo, takbo. May nakasalo doon sa kanya, si Ligaspi.
So sabi ko, buhay, nakatakbo. So dalawa lang pinoproblema ko. Sabi ko, Mauro! Mauro si Jojo. Jojo, tumayo, tayo, tayo. Kasi yung isa, parang hindi na, negatibo na talaga. Pero ang akala ko, mamatay si Mauro kasi suka dugo eh, no? Sabi suka dugo. Sabi ko, patay si Jojo. Liaison NCO ko yun eh. Nakiki-operate lang eh. <laughs> So, andun ako sa sino yung pipiliin kong una kong sagipin. Ako nakaluhod ako eh. Nakaluhod ako, putok ako, ganyan. Andyan pa naman sila, Tyros noon. Dalawa. Kasi yung ano, napatakbo ko na si Partible. Si Jack Dansalan, siya man ay nagsusuppress dito sa kanan ko. Hindi ko na matawag dahil maya-maya, eh, maano kami naman asultin, di ba? Ngayon, sabi ko, Joe, tayo, tayo, kaya mo pa, kaya mo pa. So, si Jojo, putya, sa akin nakatingin. Sabi niya, sir, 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 hindi na makasalita. Sabi ko, takbo, takbo. Ay, nakatakbo mo si Jojo. Nakatakbo. Pupunta sa likod. Sabi ko, buhay yun, buhay. <laughs> Kasi dito lang tama niya. Buhay, buhay si Jojo. So, ang natira na lang sa akin, si Private Castillo. Sabi ko, to, tayo. Sir, hindi ko na kaya. To, tabang, sir, tabang. Tulong daw, tulong, tulong, sir, tabang, sir, buhatin mo ko, sir. Nako, no choice. Wala matira eh. Si Cuevas, tumulong na siya doon kina Partible. At saka yung radyoman ko, tumulong na doon. At saka kina Casimero. Magkaklase silang dalawa eh. Si Corporal Cuevas at saka si Corporal Casimero. Magkaklase yung dalawa na yan. So, tinulungan niya doon. Kasi sinasagip niya yung classmate niya. So ako na lang, si Castillo na lang natira sa akin, no? Na nakahiga doon. So inisling ko yung baril ko. No? Sabi ko kay Castillo, Dong, sakay sa akong likod, sakay. Tapos nahirapan pa siya na ano, ay ko basta sa katawan ang tama ni Castillo. So lumuhod ako ganyan, nano ko yung kamay niya, tapos kinarga ko siya sa likod ko. Kodong, ampo lang, ampo, mabuhi ka, mabuhi ka. So sakay ko siya ganyan, ah, <laughs> grabe, grabe paputukan, no, grabe paputukan, tung, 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 tung. Maswerte, ewan ko, umiwas yata ang bala sa'yo. Gumagana yata ang anting-anting ko kasi sa totoo lang dalawa yung anting-anting ko, di ba? <laughs> Mayroon ako habak, tapos mayroon ako dito yung pispis. Anyway, so hawak ko na si Castillo. Dinala ko na doon, papunta sa likod, takbo ako hanggang doon sa likod. Hanggang sa makapunta ako sa pwesto nila, ano, nila Ligaspi, no? Andun sila, nag-ipon-ipon sila doon. Umabot na ng 17. Nung binilang ko, 17 na sila doon.
Ay, nako. Sabi ko, nako, matindi, no? <laughs> Hindi ko makuha. Parang yung aking experience na yun, parang ano, no? Very unforgettable sa akin. Kailangan kong bumalik kasi may natatlo akong naiwan. Baka ano nang nangyari sa kanila. Takbo na naman ako. Pinuntahan ko doon. Nakita ko si Private First Class Gakutan. At may isa pa, nalimutan ko yung pangalan. Si Private First Class Gakutan ay 15th SRC yun. Sabi ko, Dong, sama ka sa akin. Ipunin mo yung, may mga granada doon eh. May isang bandolier doon, nakahubad na kasi na-wounded. Ipunin mo lahat ng granada. Kumuha ko ng isa. Ipunin mo ang granada. Kuha ka na dyan. So, nakadala siya, mga apat yata yung dala niya. Punta tayo dito sa gilid. Giniliran namin yung nasunog na ano. Kasi sa harap merong isang bahay pa. Punta na kami doon. Doon muna kami sa Sampaloc. Pak. Lipat na lang kami sa sunod. Pak. Sinilip ko yung mga kasama kong tatlo. Tyros, Kipot, at saka si Kuan. Okay pa naman sila. Dong, forward tayong konti. Forward ng konti. May granada ako. Dong, ready! Tapon! Pak! Tapon kami. Tinos ko doon sa, na, kasi ano eh, parang may second level yung bahay. So, kailangan kong padaanin doon sa taas para yung nagtatago doon sa likod, <laughs> natapunan ko ng granada. <laughs> Tos! Isa pa! Tos! Sigakutan yung kasama ko. Allahu Akbar! Allahu Akbar doon sa likod. Ibig sabihin, may tao nga doon sa likod na ano, pero simentado eh. Ito na ngayon, maya-maya, dumating na yung Air Force. Nung nakakausap kong Air Force ngayon ganun, salita, parang busisan ko man to, parang kilala ko man to. Ang piloto ay si Captain Erwin Solomon, taga-Iligan. At kasama ko sa Ho Company nung kami ay kadete sa PMA. Hindi ko malimutan sino yung, kahit na boses lang yan, alam ko, boses, alam ko naman kasi na si Erwin ay andyan sa Zamboanga, na-assign. Sabi ko, Bok, ako to sa ground. Sabi ko, yung si Bullseye ang ano ko eh, ang aking call sign. Si Bullseye ito, ganito, ganito, ganyan. Binigay ko yung aking location at naituro ko yung pwesto ng mga kalaban. At nag-dive na siya. So, this should be around 50 meters lang yung location. Nag-dive siya. Tapos may mga rockets yung tinira. Maririnig ko, parang hindi malayo. Putsa eh, rocket ba naman? Pero kita ko yung limit. Sabi ko, yung nasunog na bayan, dito ko, hindi ako mag-forward dyan. So yung umuusok na yung reference ni Erwin Solomon yun.
Kanyan, sabi ko, tiwas mong tanan. <laughs> Mga kay moral, wag may Air Force eh. Yung superiority na bawi, yung initiative, na bawi namin ng initiative. Tao, dinig na mga bala sa overhead. Hindi kalayuan eh. Then, boom, boom, rocket, ganyan. Yeah, gulang na lang, papalakpak kami. No? Yay, papalakpak, ganun, ganun. Ipagpatuloy natin sa sunod na yugto ang aking kwento. Anong nangyari doon sa aking mga wounded at paano ko sila sinubukan na sagipin mula sa kamatayan. Kita-kita tayo sa sunod. At huwag niyong kalimutan, i-like, i-share, at pindutin niyo ang notification bell kung nagustuhan ninyo ang na-share ko sa inyo na combat story mula sa Basilan. Ako ay Company Commander ng 10th Scout Ranger Company.